Oy, good day mga kamots, welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga kamots, meron akong ipapakita sa inyo, muli nagbabalik sa custody natin. So namiss ko tong motor na to mga kamots kasi dito sa motor na to nagumpisa lahat mga kamots. So sa mga lugar na napuntahan ko na malalayo, ito yung nakasama natin mga kamots dati. So ngayon nagbabalik siya. Kung ano yung motor niya mga kamots, excited na yung maipakita sa inyo. Then kung ano yung kalagayan niya ngayon mga kamots simula nung nawala siya sa atin at nung bumalik siya sa atin ngayon. So huwag na natin patagalin pa yan mga kamots, simulan na natin. Ito yung sinasabi sa inyo mga kamots, yung muli nagbabalik na motor natin. Ayan, kung sa mga hindi nakakilala mga kamots, ito nga pala si BlackyBeat, Honda Beat FI version 2 natin. Binlog ko to mga kamots para pakita sa inyo yung kalagayan niya nung nawala siya sa atin at nung ngayon bumalik siya sa atin. So kung mapapansin nyo mga kamots, malayong malayo na siya sa dating itsura niya nung nasa custody pa natin siya, no? Yung dating itsura niya mga kamots, ito flash ko na lang sa screen. Ayan, so ganyan siya kaganda mga kamots. Ganyan siya ka ayos tignan. Pero ngayon mga kamots, nung binawi natin siya kahapon, actually galing to sa ate ko, so hindi na masyado naalagaan. Kita nyo naman, no? Iba na itsura niya mga kamots. Simulan natin dito sa pinakakabuuan niya. Ayan. So kung mapapansin nyo, napakadumi niya talaga mga kamots. Yung mga ito niya, yung panggilid niya, itong mga pairings niya dito. Ayan, so napakadumi, hindi na naalagaan mga kamots. So naawa talaga ako kay BlackyBeat mga kamots, no? Kaya nag-decide tayo, nag-decide din kami ni Mrs. na bawiin na lang natin to. Isa pa napansin ko dito mga kamots, bukod sa madumi siya, itong upuan niya. Ayan, no. So talagang sirang-sira na siya mga kamots, yung cover niya. Actually, yung cover lang naman, ayan, kung mapapansin nyo, butas-butas. Dahil daw sa pusa yan eh. Nabutas ng pusa. Ayan. Tapos, ayan, pagdating dyan, ayan, tignan nyo mga kamots, may mga kalakalawang siya. Walang hindi siya naalagaan, no? Ayan, ito, tignan nyo to. Nawala pa nga yata yung tornilyo na ito. Ayan, no? Yung isa nawala. Ayan. So, aayusin ko yan mga kamots na. Tapos, ayan, yung tornilyo ng driving light, mini driving light natin, kinakalawang. Tapos isa pang kinakalawang dito mga kamots, yung rotor disc. Ayan, no? Yung nasa custody natin yan, makintab yan. I think yung caliper nito mga kamots, marumi na rin. So lilinisin din natin yan. Tapos yung pintura niya nagbabakbak, ayan, no?
Talagang di talaga siya naalagaan mga kamots ng maigi. Ginagamit naman nila pero wala, hindi nila na-maintain yung ano, yung linis. Ayan. So kaya ganyan siya karumi. So tatanggalin natin yan yung mga kalakalawang niyan. Ayan, pagdating dito mga kamots, ayan, sobrang dumi talaga niya. Ito pa yung kinabit nating high tension na mat flap po. Sobrang dumi na rin. Ayan. So linis lang to mga kamots. Linisan lang muna natin to sa first step, linisan lang muna natin to motor. Kaya ganyan siya naging kadumi mga kamos kasi nga hindi siya nalilinisan, tapos hindi pa siya napapahiran ng pampakintab. Eh tayo pagka alam niyo naman pag tayo mga kamots, talagang alagang-alaga natin yung motor natin. Isa pa napansin ko dito mga kamots, yung kick. Ayan, kinakalawang na. So tatanggalin natin yung mga kalakalawang niya mga kamots. So isa pa yung side stand. Ayan, parang ang hirap na niyang ibaba. Ayan, no? Sobrang higpit na. So ilulubricate lang yan sa center stand, kinakalawang din. Ayan. So sa madaling salita mga kamots, talagang di talaga siya naalagaan ng ate ko. Kaya we decided na bawiin na lang sa kanya. So ang gagawin natin mga kamots, syempre, since nasa custody na ulit natin si BlackyBeat, eh i-ano natin siya, i-make over natin siya mga kamots na. Pagagandahin natin siya ulit. Pakikintabin, ayan. Papalitan yung mga dapat palitan. Ayan. Sa handle grip, ayan, nakabili na ako ng handle grip, ikakabit ko na lang. So, abangan nyo yung susunod na video natin mga kamots, yung makeover natin na gagawin dito kay BlackyBeat. Actually, hindi naman siya major makeover. Ano lang, simple makeover lang siya. Ibabalik natin siya sa dati. Kung ano yung mga picture na pinakita ko sa inyo, ibabalik natin siya sa status. Yung makintab talaga siya. Ayan. So far, intact pa rin naman yung mga nakakabit dito. Yung kinabit natin yung driving light, yung shock absorber, hindi naman napalitan. Ayan. So yung side Street King side mirror natin, andyan pa rin naman. Abangan nyo yung susunod na video natin mga kamots na kung saan yung makeover natin to paunti-unti si BlackyBeat. So yan lang naman mga kamots yung gusto kong i-share sa inyo. Kaya binlog ko to kasi nasa custody na ulit natin si BlackyBeat. Ayan. So pagagandahin na lang natin ulit siya. Ayan. So dito ko na lang tatapusin yung vlog ko mga kamots, no? Maraming maraming salamat sa inyo. Talagang na-miss ko to si BlackyBeat kasi gaya nga na sinabi ko sa inyo, lahat dito nag-umpisa sa motor na to. Napuntahan ko yung malalayong lugar dahil sa kanya. Ayan. Stay safe, ride safe always. Peace out.